Okay, magandang umaga. Kahatid ko lang kay Carmela sa trabaho. Tingnan ko muna itong aming mailbox kung may laman. Kung may naipadala ba. Naipadala na yung aming number ng S S N. So far, wala pa. Pero, tingnan natin. O, ayan. Meron na namang inilagay doon. Ito naman, hindi pa basura. Mga nilalagay nila yan dyan, banda lang sa labas. Kung merong gustong gumamit. Yung T V, dyan ko din nakuha. Ayan o, higaan. Hindi ko napunta, hindi ko naman gagamitin eh. Sige. Hindi ko naman kursunada eh. Ganun dito. Meron yung sa tabi lang ng bahay, yung talagang mga pambasura nandun sa likod. Pero kung ayos pa, pwede pang gamitin, pwede pang i-repair, nilalagay nila ng mga tao na nag-aano, nilalagay nila sa may gilid banda. Ayun, pwede pang gamitin. Kaya yung T V na nakuha ko, ayos pa. Pwede pa eh. Siguro nakabili na ng bago na yung tao. Ganito dito. Sige, maya-maya at napakalamig pa. Alas, alas ano pa lang rito? Alas siyete mahigit. O mag-aalas otso. Sige po.